Ay sabi nga, hindi mo naman mapili ang kamag-anak mo. Kakaganito, ano ba ito? Para lang i-etsapuera yung mga Duterte, ganun lang ka garapalan ng power grab ngayon. Sinabi na nga ni Secretary Roque, itago natin sa pangalan ni Speaker Martin Romualdez, na yun nga, eh, nanggagaling sa liderato ng Kongreso.
Yes. Yes.
Ano bang pakay nila? Hindi ba pwede mag-usap na lang ng maayos kung ano man yun at isabatas ng maayos?
Oo. Oh.
Tapos may lumalabas pang mga ads, ano? May TV ads, bongga, malaki ang budget.
Yeah, oo.
Ang bongga-bongga nga ng budget nila.
So
Tingnan mo, may mga ads sa prime time, sa malalaking mga istasyon.
yeah.
Eh talagang magugulat ka, malaki ang pera to.
Oo. Oo.
Sino kaya ang gaganansya rito? Yan ang dapat itanong. Ganito ng kaambisyoso na halos nagmamadali, hindi na pa tatapusin si Bongbong. Grabe naman.
Senator Imee, tuloy-tuloy tayo. Let's dive into our issue this morning. Pinalabas po namin yung viral video na yon.
That's right. Nagulat naman ako dun sa sinasabi nung babae, dun sa viral video, pagkat wala naman sinasabi doon na magiging batas o magiging pangkalahatan yung mga AICS at tupad na yan.
Yon.
Wala namang ganon.
Yon. Yes. Oo. So, parang meron pang disinformation dahil yung nagpapaliwanag. Ito daw po ay kuha sa Quezon City Urban Poor Coordinating Council, di umano dyan sa Barangay Old Capitol Site, no? So parang ang sinasabi nila,
Nako talaga naman, talagang lililin lang ng bonggang-bongga yung mga tao. Nako talaga naman, huwag tayo magpabudol dyan. Sapat na ang kabudol-budulan.
so yung paliwanag niya, ang pipirmahan ninyo para maisabatas na itong ayuda na binibigay sa inyo, yung AICS at saka yung tupad.
AICS.
Pero ang pinapapirma sa kanila na papel,
Hindi totoo yun ah, kasi unang-una, naisabatas na yan kasi nasa budget. Ang budget, yung ating General Appropriations Act, ay isang batas na yan. At ang daming nakatenggang mga bill tungkol sa AICS at tupad. Marami-rami yan. Meron nga ako eh.
Hmm.
Kaya't nagtataka ako bakit sinasabi magmamagically magiging batas kapag pinirma ng saligang batas. Wala namang connection yung isa sa isa.
Oo.
oo. Nakita niyo na po ba yung papel na pinapapirmahan, Senator? Let's just bring it up.
Yes, nagkalat yung papel mula nung January 5. Unang-una, lumabas muna yung text message at ang sinasabi, 20 million kada distrito.
Mm.
May 5 million DSWD AICS, yan na nga yung mahiwaga, tapos yung 10 million dyan sa DOH, MAIP, at yung tupad na nasa DOLE. So, bale total, 20 million, mag-produce ka rin ng 20,000 signature By January 13, yun, ratsyada. Bago magkaroon ng sesyon, tapos na yung People's Initiative, na etsapuera na yung executive, na etsapuera na yung Senado, lahat na etsapuera na, basta magic, andyan na yung People's Initiative, gulatan.
Oo. Senado. Oo. Oo. So Senator, no, hindi naman it's no secret na talaga yung ugong nagsisimula talaga sa Congress, no? May napanood ako yung kay Attorney Harry Roque na he made mention of your first cousin who is also Speaker of the House. He didn't mention the chairman of the Appropriations Committee, no? So ito daw yung mga sumusulong at nag-umpisa nga daw sa Bicol. And then Congressman Paolo Duterte has also mentioned it, no, na may bayaran na nangyayari na 100 pesos. Kayo po.
Oo nga, sabi nga ni Mayor Baste, Davaoeños not for sale.
Oo.
Eh yun yung sinasabi ko, the Constitution is not for sale.
Correct.
Mahiya naman tayo, kaluluwa ng bayan natin yan, ibebenta sa...
Oo.
Nagkakabukulan pa, eto masaya, nag-umpisa sa 100 pesos per signature. Ngayon 40 na lang. Doon sa ibang lugar naman, 1,000 na kasi ayaw pumirma.
Oh.
Bira talaga. O, ano ba yan?
Oo. So ano, Senator, kayo po, ano yung basa po niyo dito? Bakit po talaga isinusulong itong People's Initiative? What is the rationale?
Well, alam, ewan ko bakit nagpapakamatay.
Sige po.
Layo ng 2020, bira naman, no?
Oo.
Pero ang akin kasi, ang sinasabi lagi, economic provisions, kinakailangan daw paltan sa ating konstitusyon dahil wala daw papasok na investment. Eh, hindi naman totoo, parating binibida na bilyon-bilyon yung pledges at bumabiyahe si Presidente, minamarket ang Pilipinas.
Mm. Mm.
Anong sinasabi na walang pinapasok? Higit sa lahat, alin ba talaga ang papaltan? Kung economic provisions, ituro nila, ilista nila saan ba yun?
Mm.
Dahil nung panahon ni Presidente Duterte, nakita naman natin, eh, pwede naman paltan by law, pa isa-isa.
Mm.
At kinaya naman natin yun dun sa Public Services Act, yung telecommunications nga, covered dun eh. Tapos yung retail trade, para yung maliliit na tindahan, pwede nang pumasok yung mga foreigner.
Yes.
At pati na rin yung hawak ko, yung Foreign Investments Act, para malawakang pinaltan yung pwedeng pasukan ng foreigner.
Mm. Mm.
Eh, hindi ko nga maintindihan, pwede naman pala yung paisa-isang ganon, hindi ka naman gagastos ng 14 billion at hindi naman magkakagulo yung buong mundo at talagang kung ano-ano na naiisip natin at 20 million ang kada distrito.
Mm. Yeah. Oo.
I'll bring it up again, ano, Senator. Itong papel Na pinapaikot at pinapapirmahan. So, yung kanina, yung disinformation, panlilinlang na kanina nga yung nagpapaliwanag. Ito, pirma kayo para maging batas na. Yung tupad, yung AICS, yung MAIP na yan. Pero ito actually, yung pinapapirma, kung mapapakita lang natin yung papel, ay doon sa pagbabago, doon sa provision sa Constitution na kung magkakaroon ng amendment, kasi nagkaroon ng may debate pa rin kung if it is the Congress and the Senate voting jointly or separately, no, to any amendment to the Constitution. Yun po ang nakalagay sa papel. So ang nakalagay doon sa pinapapirmahan nila, voting jointly
Kaya nga.
Jointly.
para malunod po ang boto at ang tinig ng Senado na 24 lang kayo, 24 kayo, vis-a-vis yung more than 300 sa mababang kapulungan.
Ng Senado.
Senator.
Tama, that's right. Kaya nga nakakapagtaka dahil ang dinadahilan, economic provisions. Wala nga maipakita alin ba dun sa economic provisions. Tapos, yung actual question, wala namang kinalaman sa AICS. May kinalaman lang dun sa paglusaw ng boto ng Senado. Ano ba ito? Saan ba papunta to? Napakalabo.
Oo.
Tapos, may lumalabas pang mga ads. Ano? May TV ads, bongga. Malaki ang budget.
Yeah, oo.
Ang bongga-bongga nga ng budget nila.
So,
Tingnan mo, may mga ads sa prime time, sa malalaking mga istasyon.
yeah.
Eh talagang magugulat ka, malaki ang pera to.
Oo. Oo.
Sino kaya ang gaganansya rito? Yan ang dapat itanong.
Oh, hindi pa ba natin alam kung sino? <laughs> But I was going to ask Senator Imee, yung ganito, yung pagsusulong nga, supposedly para...
Di ba sinabi na nga ni Secretary Roque, itago natin sa pangalan ni Speaker Martin Romualdez, na yun nga, eh nanggagaling sa liderato ng Kongreso.
Yes. Yes.
Ano bang pakay nila? Hindi ba pwede mag-usap na lang ng maayos kung ano man yun at isabatas ng maayos?
Oo.
Meron pa tayong mga problema dyan sa People's Initiative dahil napakalabo rin at meron Santiago ruling na nagsasabi hindi sapat ang nasa batas ngayon. Kailangan mag-aamyenda rin tayo ng batas para maliwanag ang proseso ng People's Initiative. Hindi yung bastang ratsyadang magpapapirma miski kanino.
Oo. So Senator Imee, I know aside from this being a political problem, it also becomes a family problem because you are first cousins with the speaker. You are the older sister of the president. It puts the president also in a very awkward situation, di ba?
Tama, tama.
So,
Talagang linalagay sa alanganin si Presidente.
oo.
Talagang hindi maganda to. Kasi unang-una, eh, ayokong ayoko nga na yung mga kamag-anakan ang umupo nung mulat sa poll.
Kaya lang, andyan na yan. Eh, talagang ang sagwa, yung kapatid ko mabait, hindi umaalma. Pero hindi naman yata tama na ganito, no? Dahil ang sagwa naman yata ang tignan. Ay sabi nga, hindi mo naman mapili ang kamag-anak mo.
Oo.
Pero sa kabila nun, eh talagang hindi ko naman akalain na magkakaganito. Ano ba ito? Para lang i-etsapuera yung mga Duterte. Ganun lang ka garapalan ng power grab ngayon. Ang sagwa naman, talaga namang hayaan ng tao pumili.
Oo.
Hindi naman pwedeng braso-braso.
Oo, susundutan ko na lang.
Tapos kayo-kayo na lang ang pipili ng susunod.
Oo.
Parang power grab siya, wala siyang kinalaman sa economic provisions.
Oo.
Ipakita mo sa akin yung economic provisions na papalitan, suriin natin maigi, baka may mas madali at mas maayos na pamamaraan na hindi ka gagastos ng 14 billion na pwede namang ipambili na lang ng bigas o di kaya eh, yung mga gasolina dyan sa Subic.
Billion, oo. Eleksyon.
Ako, ipamudmud sa mga driver natin.
Oo.
Ewan ko ba?
Oo. So Senator, is it is your relationship also with the speaker strained because of this also? Nakapag-usap na ba ho kayo o talagang ano na, kanya-kanya kayong direksyon kung paano to, kung saan ito hahantong?
Well, syempre, gusto niya civil, ganon, civil ang drama. Syempre, yung pamilya ko naman, hindi naman kami masyado nagkikita ni Speaker Martin, ganon. At minsan, binabati ako, minsan wala masyado.
Oo.
<laughs> Wala lang, ganon.
Ah, okay. Sige po.
So ang lagi kasi nga pagdududa ng ating mga...
Nagugulat lang ako, nagugulat lang talaga ako kasi hindi ko akalain magkakaganito, promise.
Oh.
Dahil hindi ko naman akalain na ganito ng kaambisyoso na halos nagmamadali, hindi na pa tatapusin si Bongbong. Grabe naman.
Mm. Oo.
So 2028, ang sinasabi naman po ni Congressman Representative Joey Salceda, kung gagalawin ang konstitusyon, dapat malayo pa sa 2028 presidential elections because ang iniisip nga ng mga tao, this is all a lead up to the 2028 presidential election. So, kayo po ba per se, are you in favor?
Ano ba ibig sabihin nun? Di ko nagigets kasi nga, alam ninyo, ina-expect na natin magkakaselusan, magkakaroon ng problema after 5 years, after 4.5 years, di ba? Pagpalapit na yung 2028, naku naman, eh, kaumpisa lang ng 2024, ito na yung sumalubong sa atin, ang layo pa.
Oo. Pero, oo.
Kaya nakakagulat dahil ba't kaaga-aga? Ang balita ko, may American consultant daw nagsabi na una, bakbakan, negative publicity, demolition job, phase 1. Phase 2, awareness. Phase 3, campaign proper. May ganun eh. Kaya matindi ang demolition job sa mga Duterte.
Pagkatapos yun, ang magfe-phase 2, phase 3. Kaya long playing itong 2028 dahil baka yung mga gustong tumakbo hindi talaga popular.
Oo. So, no, my point being, Senator Imee, papayuhan ko sana yung ating mga kababayan na pag-aralang mabuti itong pag-amyenda sa Constitution. Hindi naman din maganda na sarhan natin ang isip kaagad natin kung kailangan ba o hindi na amyenda ng konstitusyon, economic provisions, yung mga term extensions, yung kanina, yung point kanina ni Congressman Joey Salceda. Kung meron mang term extension, pagpapalawig po ng mga termino ng ating mga nakaupong opisyal, dapat malayo sa 2028 ang usapin na to. At hindi makikinabang yung mga incumbent ngayon. But, do you agree? Per se, amendments to the Constitution ay isang issue na dapat bukas. Ang mali dito ay yung pamamaraan. Kung nagkakaroon nga ng bayaran o alok na ayuda kapalit ng pirma.
Hindi lang yung I think there are many issues involved, Ali, at isa rito, napapanahon ba?
Na timing.
Talaga bang kayang-kaya natin maglustay ng 14 billion at this point in time na napakatataas ng presyo ng bilihin?
Okay. Okay.
Palagay ko, ang sabi ni Presidente, si Bongbong, hindi pa nga nakakaupo. Pag nag-uusap kami, naku, tangko, sabi niya, eh, unahin muna natin ang pagbangon ng ekonomiya at ang trabaho. Apakahirap ng buhay. Eh talaga naman dapat ibalik dun yung usapin. Eh we know naman na kapag may Constitutional Convention, People's Initiative, CONAS, kung ano man tawag dyan, eh talagang maaabala tayo dyan, laki lang ng gastusin.
Distraction.
Yeah.
At pati yung panahon, mauubos sa debate dyan.
Oo. So kayo, Senator Imee, sa Senado po, ano ba ang sentimento po ng mga senador? Kayo ho ba ay, kasi obviously, no, sa Kongreso, hawak po ng speaker, di ba? Kasi nga, he who holds the purse <laughs> holds also the magic. Pero kayo po sa Senado po, ano po ang konsenso, ang inyong sentimento tungkol dito sa sinusulong?
Yes.
Kasi talagang ito, no, ito yung naging usapin the last couple of weeks, eh, no? Yung charter change, con-ass ba ito?
That's right. I think overwhelming ang concern sa Senado na iba ang pakay nito. Marami sa amin, talaga kung isa-isahin, marami talagang dapat palitan sa ating konstitusyon. Ako na siguro dapat mauna doon dahil marami nagsasabi din na itong konstitusyon ng Cory Administration ay paghihiganti sa pamilya Marcos.
Oo.
Dahil natapos ito, 86, 87, di ba, pag-alis namin.
Yes.
Eh ako dapat ang talagang manguna niyan sa pagbago niyan. Pero para sa akin, hindi napapanahon at wag naman sa santong paspasan.
Anong reaction niyo yung napanood niyo yung advertisement, Senator Imee? Kasi nga,
Nag-effort, girl!
Nag-effort. Ang pinagtatakahan ko lang, ba't ang tataba ng artista?
Yeah.
Hindi, joke lang. Nangaasar lang ako. Kasi sabi ko, ang tataba ng artista, ang balak ba magka-heart attack lahat tayo at hindi na umabot sa 2025?
Oo.
Ikaw talaga,
Ratsada na to.
Oo.
Senator.
So, Senator Imee, ito nga, no, how is the relationship between you and the Dutertes? Kasi it seems na kayo lang po talaga ang nakakapag, ano eh, you get along very well with Vice President Sara, with the mayor, with the congressman, and I would assume also with former President Rodrigo Duterte. While the other one, your cousin nga, si Speaker, halatang halata na strained na rin, no? May irap na nangyayari, may mga ganun na hindi nakikita. So, kayo po, kamusta po ang relasyon?
Eh, pambira naman. Sa totoo lang, ang mga Duterte, sinasabing matapang, pero hindi naman nakikipag-away. Ba't aawayin natin? Hindi ko maintindihan. Ang ganda-ganda na nga ng buhay ng Pilipinas kapag wala nang away-away, wala nang alitan, ng bulok ng politika.
Oo.
Eh ngayon, nagkaroon ng Solid North at Solid South. Ano pang gusto natin? Eh di wala nang pag-uusapan kundi kapayapaan, pag-unlad.
Oo.
Eh di bongga. Eh ba't tayo nakikipag-away?
Oo.
Hindi ko gets, promise.
Oo.
Senator, para sa inyo, wala na pong uniteam?
Oo, oo.
Para sa akin, sobrang sinisira ng iba dyan. Di ko maintindihan dahil siguro si VP pa rin ang pinakapopular na public official sa ating pamahalaan.
Mm.
Eh marami siguro hindi nakakatanggap na feeling dapat etsapuwera na yung Duterte.
Hmm.
Bakit? Hindi ko maintindihan. Eh talagang napakalaking tulong niyan.
Hmm.
At least tumahimik ang Mindanao. Ang laking bagay. At ang Mindanao ang kinabukasan natin kasi underdeveloped yan. Maganda ang panahon.
Hmm.
Napakataba ng lupa. Ang daming gagawin.
Mm.
The future of the Philippines nasa Mindanao. Eh sila na nakakabuo yan at na nakakatahimik dyan.
Oo. So Senator, ito po, ano, kayo po, I'm sure kasi kapapasa lang ng national budget, yung speaker's budget, kasi may sinumpa siya, no? Nung may naglabas, SMNI nga, nawala nga yung kanilang prangkisa, nanganganib dahil nga may nagsabi na isang ano,
Suspended sila.
the speaker spent 1.5 billion parang for his foreign trips.
Travel.
Oo. Now, this offer of 20 million, gaano kalaki ba ang budget ng isang Speaker of the House kung talagang mapapatunayan na nagbigay po ng 20 million kada distrito po sa Kongreso? If there are 300 congressmen times 20 million, we're looking at 6 billion. Ganito ba kalaki or 60 billion? I'm not sure. Pero ganito ba kalaki ang pondo ng isang Speaker of the House?
Alam niyo, matagal ko na yan rinereklamo kasi sa totoo lang, lahat kami, vice chairman halos dyan sa Finance Committee ng Senate, at napakagulo ng micro BICAM. Nagba-BICAM, picture taking na lamang yung sa Senate at Congress, pero paglabas ng final budget, kakaiba na yung itsura, kaya nagkakagulatan kami lahat. Ngayon, itong tungkol sa People's Initiative, ang prinisenta ng presidente na budget, 2 billion pesos para sa plebiscite ba yun? O kung ano-anong eleksyon at preparation for 2025, 2 billion. Yun lang nakita ko. Tapos nag-request yung COMELEC, palibhasa ako yung chairman ng Electoral Reform Committee, humingi sila. Sabi nila, kailangan namin ng karagdagan pagkat wala nga kaming mga opisina, naka-squatter kami sa LGU, pati mga empleyado namin kababa-baba ng salary grade. At na umaasa rin sila sa mga local government para sa casual at job order. So, yun ang request nila. Wala namang binanggit na People's Initiative.
Yeah.
Abay, nagulat na lang lahat dun sa final version, may 14 billion nakaalat para sa kung ano-anong constitution. Tama ba yun?
Oh.
Hindi ko nga maintindihan kasi yung request, bakit iba yung lumabas? Hindi naman yata po pwede yun. Di ba technical malversation ang pagkaintindi natin sa ganyan?
Oh. Oo.
Ano ang balita niyo sa nangyayari sa Ilocos? Sa balwarte ninyo? Kasi ito, nagsalita na sa Albay, Albay Representative Edcel Lagman, sa Bicol, sa Central Eastern Visayas, si Paolo Duterte sa Davao daw. Yun din ang ina, do not sell your soul for 100 pesos or 10,000 pesos. Panawagan niya sa mga Dabawenyo. Sa balwarte niyo sa Ilocos po, ano ang nakakalap po ninyong nangyayari dyan?
Tama. Well, ganun din, ganun din. May mga alok din, tapos maraming mga papel-papel na pinapapirma. Pero yung press release, eh tungkol dun sa pabigayan ng AICS at TUPAD. Ngunit yung nasa papel na pipirmahan mo, yung pagboto tungkol sa konstitusyon. Litong-lito yung mga tao, di naintindihan. Ang dai-daing mga mayor, ang dai-daing congressman, panay ang tawag sa amin, nagpapanik, ano po ba to? Sabi ko, hindi ko nga maintindihan, saan ba yan lumabas? Ba't nagkaganyan? Sabi nila, ano ba to? Kasi syempre, gustong-gusto nila palitan yung konstitusyon kasi nga, ang tingin ng mga loyalistang Ilocano, eh talagang paghihigante. Eh sabi ko, tama, pero bakit ngayon at bakit ganyan? Hindi naman ganyan ang tamang pamamaraan.
Oo.
Meron rin tayong Santiago Rule, hindi natin na Pwedeng ibaliwala na nagsasaad na yung batas tungkol sa People's Initiative at sa iba't iba pang pagbabago ng konstitusyon ay hindi pa sapat. Hindi pwedeng labo-labong ratsadang ganyan. Sabi ng Korte Suprema, kailangan itakda muna yung proseso para maisagawa. Hindi pwedeng basta-basta. So, eto na nga ang nangyayari ngayon. Maraming opinion tungkol dyan sa Santiago ruling, pero andyan siya. So, kinakailangan may bagong batas sa tingin ko para liwanagin ang proseso.
Oo. So, Senator Imee, yung pagkatanggal, pagka-demote po ni former President Gloria Arroyo, ito na ba yung naging umpisa para isulong itong People's Initiative? Kasi 'di ba, naging ugong rin yan, kaya po siya na-demote.
Ay, naku, hindi ko alam, hindi ko alam. Sa akin, nagugulat lang ako sa mga kababalaghan na nangyayari.
Oo.
We're on the receiving end sa Senate.
Oo.
At lagi na lang kami nagugulat. Talagang nadismaya ako doon sa pagwalang galang sa ating dating Pangulo. Kahit opposition ako noon ha, para respeto na lang sa office.
Yeah. Oo.
Respeto, respeto na lang. Huwag naman ganun. Nagulat naman ako.
Okay.
Senator, bilang pangwakas, mensahin niyo na lang sa bawat rehistradong botante at dito po sa People's Initiative na isinusulong po ngayon. Mensahe niyo po, Senator.
Yes, sa ating lahat, ano, babala na lamang, maraming ginagawa tayong bobotante. Huwag tayong papayag na ibenta ang ating saligang batas, ang ating konstitusyon na siyang puso't kaluluwa ng ating bansa. Nako, Filipinos are not for sale.
Yes.
Yan. And with that,
And with that,